Hmm.
Oh.
Talagang kakainin mo yan talaga?
Yeah. Oh. Oh.
Mm.
Oh.
Ha? Sablay. Pa-request naman. Kumain ka ng dumi ng baka? Ha? Sablay, sablay! Sablay, sablay! Sablay! Sablay!
Oh.
Ha? Ha?
Ano?
Ha? Ha?
Hiningal ka?
Ha? May nag-request.
Oh.
Ah, hinahamon ka. Ah, Kwan, kaya mo daw kumain ng dumi ng baka?
Ha? Yun lang ba? Dumi ng baka?
Oh. Oh.
Yakang-yaka! Ako pa!
Ha? Kaya mo yan?
Kayang-kaya! Ika!
Si Ha?
Sunod ka sa akin! Halika!
Ha?
Sa nag-request, shout out sa'yo! Kukuha ko ng dumi ng baka. Ah, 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 ah.
Ah? Seryoso ka? Saan yung sablay? Sablay! Ah! Uy! Uy! Ah! Ah!
Oh.
Asan na? Ano na?
Doon!
Ah!
Halika!
Ah!
Doon naman ang dumi ng baka.
Saan?
Ayun, doon!
Oh?
Ka!
Seryoso ka talaga? Kakainin mo yung dumi ng baka?
Oo! Halika! Salita ka ng salita ka!
Ha? Oh, mapagod.
Para alam ng mga followers natin, kayang-kaya lang yung mga re-request nila.
Hmm. Oh?
<laughs>
<laughs> Sige nga.
Ako pa!
Oh? <laughs> Uy, napakadaming dumi ng baka. Oh, talagang kakainin mo yan?
Oo. Oo. Na.
Oh?
Oo.
Oh?
Mm. Yan.
Oh?
Oh. Cake yan, cake. Oh.
Yan?
Oh.
Kakainin mo yan?
<laughs> Ako pa. Ha.
Oh? Oh?
Mm. Ha. Mm.
Oh? Talagang kakainin mo yan?
<laughs> Yo, kakainin ko to.
Oh, anong masasabi mo sa nag-request?
<laughs> Oh, ikaw na nag-request. Sana maging masaya ka. Ha?
Hmm.
Oh.
Talagang kakainin mo yan talaga?
Yeah. Oh. Oh.
Hmm.
Oh. Amoy mo.
Oh.
Oh, legit yan ha. Legit.
Hmm. Oh.
To, lapit ka.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Sa nag-request nito.
Oh.
Oh. Dumi ito ng baka ha. Mm.
Oh.
Sa nag-request na to.
Mm. Mm.
Oh, ito.
<laughs>
Hmm, ano ako? Loko-loko? <laughs> Sa nag-request nito, ikaw kumain nito.
Kala ko kakainin, no? <laughs>
<laughs> Hindi pa nasisira ulo ko. Pasira pa lang. <laughs>